Kita raw nila from munisipyo yung mga tao. So hindi ko malaman paano sila makakasilip dito.
Hindi. Yan.
Pwede dito kay Jemar din ah, ano na, dyan siya.
Ah, parang diyan yata nagtago.
Oh, dyan din ah.
Oo.
Mag, yun, mag, magtatay lang.
Oo, yun lang.
Dalawa lang.
Ito kasi pagbukas mo niyan, kita mo munisipyo nandun. Doon naman yung renovation niyan eh.
Oo, wala, wala pang ba, wala pang bayan eh.
Yan eh. Kaya lang na ano niyan eh, ano eh. Ah, lumang bahay pa nila Biklang.
Oo.
Hindi pa ganong ano.
Kay Somoza na.
Oo, Somoza.
Pwede ko ba makita rin, mapicturean din yung ano, yung kisame?
Ah, sige. Ah, wala kasi wala ko na ano eh. Na ano ako eh.
Ang gagandang kahoy yun ito, Kuya Jemar.
Oo. Ang meron lang lugar na nasira yung dito pagka nababasa na ng ulan, sasakyan siguro.
Ay, di, ibig sabihin, mga ninety percent nito original pa, no?
Oo, wala pa akong pinapalitan.
Oo.
Yun lang batalan, yung batalan namin doon eh, simula dyan sa ito, dito.
Pero ano po,
Yun, dito isinuot si Justiniano Montano.
speaking of Batalan, kaya sila nandito sila Angeles, makikip, makikitanghalian.
Si Delfin Montano. Noong November three, nineteen forty-seven.
Dito yata ito yung sa ano yun, yung parang
Sa pag-iwas sa mga tauhan ni Mayor Gulapa.
ito nga, ang dining, tapos dito tingnan mo mamaya nung tumira ako dito.
Tsaka po po kayo sa may kusina. Kasi ito yung ano eh, ito ang dahilan ba't sila nan, ba't nandito ang mga Montano, makikikain.
Oo.
Parang may okasyon lang naman yata nung ano yun, hindi ko alam.
Opo, opo. Kasi parang galing sila sa puntod ni Pepe Bunas eh.
Ah.
Nagbigay ng lapida. Tapos dumiretso na rito para makikain.
Kasi sila,